Nandito na kami mga ganda sa Greece. Ah, no, sa <laughs> Greece. Sa Czech Republic, Greece tuloy. Yung aming dam- damit na pantulog ay nasa plastic bag. <laughs> At ayan si Habi, yung bitbit ni Habi ay mga pagkain. At ayan, para kaming pupunta sa dagat, sa beach. <laughs> So tinawagan ni Habi yung may-ari ng hotel. At di pa lumabas. Ganito lang kami, oh. <laughs> Nandito na kami sa hotel. Ayan. Kami lang ni Habi yung guest. At maganda siya dahil sobrang ganda ng nature. So, ito yung aming room. Yan yung aming bed. Ayan. So, may ano sila, free coffees. Then the bathroom. Ang ganda. Ayan. <laughs>
Where is the charger?
So, ayan, maliit siya na room pero malinis. Ayan, meron dito ano, baka may mga lamok dito ko. <laughs> Ayan. So, ito yung labas, mga ganda. Ayan. Diba, napaka-peaceful. Sobrang peaceful ng paligid. Ayan. From uh, Austria, dumiretso kami dito sa So, uh, from Austria, nagstay muna kami doon sa Austria. Tapos ngayon, nandito na kami sa Czech Republic. At bukas ay sa ano naman kami, sa Germany. At umihi pa si Habi. Ayan, pwede ditong umupo mag-coffee. Tapos malapit lang to sa lake, mga ganda. At sabi nung may-ari, meron daw doong magandang lake na parang lake sa Canada. So, pupunta, pupunta tayo doon, pero parang hindi ata makapasok yung sasakyan. Ano lang siya, lakad at sobrang daming lakarin. So, ayun lang ang ating quick tour dito sa hotel, sa room. At I love you, my love.
I love you.
<laughs> Thank you so much for watching.
Thank you.
<laughs> Bye already.
Bye.